Madam, andam na mga player.
Kinahanglan ha nga igmat ka.
Kapi, madam. Ako nang ihatag.
Sige, ihatag na.
Pwede mangutana, boss, para asa man na siya?
Asig pangutana!
Suga pwede mo, boss. Oy, nangutana ra kita.
Pagkuha ni!
Sige, boss, sige, boss.
Pre, unsa day ni?
Ambot lang pre, para asa ni?
Adam, pwede mo tana? Magunsa ra day mi dire.
Wa mo kabalo nga Squid Game ning dulaa.
Ay, kadto din ang Squid Game. Makakwarta ta ni bay.
Puti kamay, excited din ang dula ay. Pila premyo ni?
Gamay ray premyo ani, twenty-five billion ra.
Na, kani, impas yung Hilux ani.
Awa na, ang pangriban ani, impas na.
Aw, tiba-tiba di tani pre.
Impas ay sa kadamtrak na patatas ani pre. Patatas!
Unsa man? Human na magchismis niya. Pamusilon ta mo ron.
Sige, panghatag na kay magsugod na ta.
Madam, okay na.
Okay, kining dulaa, tilaan mo ang fita ko.
Putik kamay pre. Tila-tila man day ni.
Anad kay ka na tila-tila per ba? Sampuli ra god.
Ay puti kamay, sampuli na yun pre.
Aw, kadto na niya ni.
Patay pre, imo man gikaon.
Hala, ikaw naman. Madam, wa pa nagsugod, ikaw na.
Ay, litse, di ka paabot. Pusila!
Hala, ngano gikaon man to niya? Nga wala pa man nagsugod.
Kani laging hangol kayo, di wa na, natigbak na.
Okay, magsugod na ta.
Pagsugod na mo diha.
Taysa, unsay buhaton na mo ane?
Tilapin na anton sa mailis ha. Tilap ra.
Na, hiliso na to ni pinaagi sa tilap.
Pre, basta tilap, anad kita. <laughs>
무궁화 꽃이 피었습니다.
Pangriban na ni.
Kana pre, buylohe pre.
Anara man di ani mga tawana di ay. Wa di mataas ani ba ilan kayo?
Uh, gutom man.
Dugaya mangaon oy. Dugaya mangaon oy.
Ha? Paita mangitag kwarta.
Oh, kani nga tilap, pang motor na gini. Hmm, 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 hmm. Pre, gutom na kaayo.
Tuara, ikaw na.
Pusila!
Eh, duha na lang jud mi.
Dati dugay mata sa nang isa dito eh.
Unsa man na?
Awa na dam, ikaw na dam.
Pusila!
Ah!
Player four fifty-six. Eliminated.
<laughs> Ako na lang yun isa.
Sige, round two na.
Kini, kay round two na, mataas na jud ni siya.
Bam! Bam! <laughs> Bam!